Eto pucha, pag di ko to nakita oh. Tabi-tabi po. Gagayahin ko si Andre Felix. Pangarap! Pangarap!
Bye pangarap! Bye Jesus! Bye Diwata!
Isang magandang araw, mga boss amo. Naipakilala na namin sina Alamid at Paraluman sa buong pack na Supero. At ito sila ngayon, balanseng-balanse kasama si Tala. Paminsan-minsan ay nai-intimidate itong si Alamid sa karakter ni Tala. Talaga namang mai-intimidate siya. Bukod sa 5 beses na mas malaki si Tala, magkaiba din sila ng ugali. Si Tala ay dominante, habang itong si Alamid ay submissive. Sinubukan ko naman kung sasali sa playball ang mga Belgian kung si Bullet ang kalaro nila. Noong una ay si Bullet lang, ngunit nang ito ay makita ng dalawa, agad silang nakipag-agawan sa bola. Si Bullet ang panalo kahit na ang bola ay unang nakuha ni Paraluman. Nasindak yata si Paraluman sa lakas ng dating ni Bullet. Noong naramdaman ko na na magka-vibes ang tatlo, sinubukan ko naman silang dalin sa Supero Phase 2. Ito ang isa sa mga bucket list ko, ang maglakad kasama ang mga aso ko nang walang tali. Yung ang iba ay nauuna sa akin at ang iba naman ay nasa tabi ko at nasa likod ko. Yung sila ay malayang suminghot, habang ako naman ay malayang nag-iisip. Hindi naman ganun kahaba ang lakad namin hanggang makarating sa dulo. Ngunit para sa akin, ito ay magandang karagdagan sa activity ng mga aso ko. Mas marami kasi ang mga malalaking puno sa Phase 2 at sa mga susunod na buwan, sigurado ako na lahat ng aso ko ay makakagala na din sa Phase 2. Maganda ang terrain ng Supero Phase 2. Kumbaga ay may uphill at downhill. Kaso kailangan pa din itong linisin upang maging safe sa aso. Madami kasi dito ay mga bubog at basura na nandito na simula nang mabili ko ang lupa. Masarap sa pakiramdam makabanding ang mga aso. Nakakawala sila ng stress. Kung minsan ay bola lang ay sapat na. Walang kuskus balungos. Away kung away, laro kung laro. Walang nagtatanim ng sama ng loob. Lahat sila ay namumuhay sa kasalukuyan. May isang natural na gawain din ang mga aso o mga hayop na sinusubukan ko ngayon. Ito ay ang maglakad ng nakayapak o grounding. Una ko itong nakita na ginawa ni The Pack Leader PH. At ngayon dahil mas immersed na ako sa aking mga aso, gusto ko din itong gawin ng pangmatagalan at ng panghabang buhay sa loob ng Supero.
Go, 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 go.
Go. Okay mga boss, so kape. Nakapaa ako ngayon. Ang tawag dyan ay grounding. Si Paraluman mga boss, oh. O yan. Parang mga aso, di ba? Mga aso, wala namang sapatos. Ang mga aso or mga animals, connected sila sa nature. Tayo naman mga tao is the highest form of animal, so dapat connected din tayo kay nature. Di ba, dito sa lugar ko, dito tayo pwede mag-grounding kasi ano to eh, malawak yung lupa at saka puro lupa. Dito maganda mag-grounding. Ewan ko lang sa city kung paano kayo mag-grounding dyan. Pero pwede din naman, kaya nga lang, di ba? May stigma kasi pag nakapaa. There's no preventing you for doing grounding kahit sa city kayo. Ayun mga boss, oh. Si Alamid, India, and si Pilipinas. Sarap mag-grounding ah. Dapat yung dalawa nag-grounding din. Ay, magpaa kayo. Magpaa. Na alikabok. Yung alikabok sa kape, anong tawag doon?
Ano?
Creamer.
Coffee with
Creamer.
Creamer. Ay, magpaa.
Kalata ko dito ng di unong pa ako.
Putragis ka. Yun lang danger pag nag-grounding. Kailangan tinicheck mo yung ground kasi baka may pako, may bubog. Gaya nito, maglalagay daw ng pako. Loko-loko eh, no?
May 4 nilalagay. <laughs> Para pag mapako ganyan kaba yung ano baon.
Tama yung dalawang Belgian ko. Oh. Oh, Belgian, Arabia, Pilipinas, orange. Oh. Kasundo lang nila yan. Dito tayo. Oh, si Pilipinas, tsaka si Alamid. Tingnan nyo, pareho ng shade, no? Mas lighter lang ito si Alamid. Pero si Paraluman, tingin ko mas pareho eh. Paraluman! Paraluman! Ayan, oh, tingnan si Paraluman. Hindi natin kita yan. Come on. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Mas malapit yung kulay ni Paraluman kay Pilipinas. Yung dalawang Belgian, susunod lang yan. Mauuna lang sa akin yan. Hihintayin ako ni Alamid, titingin sa akin. Tapos mamaya, mauuna siya. Ayan, ganyan gagawin yung dalawa na yan eh. Then dito, si Arabia. Siyempre yung roti nakahiwalay, mga boss. Kasi basta meron kaming gagawin sa roti na vlogs. Hindi muna ngayon kasi ito muna inuna ko eh. Kailangan maisama to sa pack eh. Alam niyo naman yung mga roti ko eh may saltik yung mga yan. Kaya ongoing pa rin yung desensitization sa kanila. O to si Senyora. Oh. Diba? Confident. Confident Belgian Malinois. Tayo tayo. Oh, linis oh. Ito, malinis ngayon ah.
Kakalinis lang nila talaga dyan.
Tagal mag-hit ni Pilipinas eh, no? Yan. Oh, si Tala. Tala.
Si Tala. Halika, Tala. Sama ka. Ayan. Tama si Alamid, oh. Dito lang, oh. Sarap nagga-grounding, no? Parang feeling ko, no? Ewan ko, hindi ko ma-explain yung feeling, eh. Pero, di ba pag nasa dagat ka, nakapaa ka, yung feeling na ganun, yun ang feeling pag nandito ka sa lupa.
Lighter.
Parang lighter, no?
Hmm.
Ito. Oh! <laughs> Loko-loko ka talaga. Halika dito. Turkey! Si Turkey. Huwag mong dadambahan yan. Andito yung dalawang Belgian ko. Sinama ko dito sa dinidevelop kong lupa. Yan lagi ang kasama ko. Si Alamid. Pero si Paraluman, ayun. Ewan natin kung babalik pa yan. Paraluman, halika. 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 Alright. Dalawa ng bodyguards ko. Hindi lang si Alamid. Ito na si Paraluman, no? Tingnan nyo.
Hindi lang po pala yung nangangagat, sir, no?
Ba ito?
Nakikipag-apir nga po sa akin kahapon eh.
Nakipag-appear?
Nasa kulungan. Nilagay ko yung kamay ko.
Ba ito sa Paraluman? Ito mga boss, ito yung sinasabi kong lupa ko na nililinis namin. Maraming tapon ng basura. Matagal na panahon na hindi ko inasikaso itong lupa. Then later on, malay nyo, makita nyo na lang dito yung mga aso ko. Dito na sila naglalaro, di ba? Ganda tingnan. Dulas ako, no? Dito na si Alamid. Paraluman! Paraluman! Saan na yun? Hintayin natin. Come here! Alamid, come here! Paraluman! Come here! Uy! Come here! Yeah! Go, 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 go. Go, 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 go.
Malinis na nga yung bubong yun.
Aba, ay dinini.
Wala nang kadamo-damo.
Oh, lilinisin ko hanggang doon sa dulo. Tapat lang ng lupa ko. Lagay tayo ng bawal magtapon ng basura dito. Hey! Pag lumabas ka dyan Paraluman, lagot ka.
Lalagay kang bawal magtapon, susundin kaya. <laughs>
Wala. Hindi. Hindi susundin.
Pilipino eh.
Kahit ano yung lagay mong karatula dyan. Oh, Paraluman, baba tayo. Ay, Diyos. Dadating ba yung time na kahit bubog, hindi na mararamdaman ng paa?
<laughs> Ewan ko, siguro pag sobrang kapal na.
Eto, pucha, pag di ko to nakita, oh.
Tusok.
Tabi-tabi po! Come on, come on, come on! Here! May nakita kasing aspin. Sinundan. Upo muna tayo dito. Yeah! Sarap lang talaga, ano? Eh! Uy. Oh, dyan na kayo. Laro, laro, laro. Wag yung kape ko. Uy, uy, uy. Oy, uwi na. Tara, tara, tara. Hey! Hey! Here! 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 Paraluman!
Ay, huwag kayo lalabas. Hindi kayo pwede dyan. Go, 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 go.
Ano yan?
Bibili ng sunrock.
Ba't? Hoy! Ayusin niyo ang pagdadrive, ha? Baka magastusan yan. Ah, palang gastos mo ito. Ay, nakaw, sinasabi sa inyo.
Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.